Hello guys. Uh, ito yung uh, nipa guys. Ito yung pangunahing hanap buhay namin sa aming probinsya. Ito yung gagawing bubong ng bahay. Ayan. Ito yung mga nagawa namin, oh. Oh, ito na siya guys, oh, natahi. Oh, ito na siya guys, oh. At ito guys, yung gagawin naming pangtahi ng nipa ito. Ang tawag dito sa amin, bakayawan. Sa Bisaya, bagakay. Ayan guys. At ito na yung ano guys, oh, yung ginawa namin na baga, yung bakayawan. Ito na yun, oh, pinang-slice namin. Inalisan ng balat. Tapos ganito na siya. Ito na yung gawing pangtahi ng nipa. Ayan. Okay, ganito guys, ang paggawa ng kuan, pagtahi ito, oh, ito ganito. Ayan.